Isang mapagpalayang araw sa ating mga Kabsuhenyos. Narito tayo ngayon sa Cavite State University Main Campus kung saan matutunghayan natin ang ikalawang araw ng Malayang Diwa Festival 2025. Yesterday, we began to celebrate the 119th anniversary of the university kung saan kasama nating nakilahok ang mga aktibong mag-aaral na gustong makiisa at makisaya sa makasaysayang yugtong ito.
Puno ng ngiti ang mga labi ng bawat isa nang masaksihan sa entablado ang mga naggagalingan at talentadong mga iskolar ng bayan. Kitang-kita rin sa mga bazaar na talagang pinagpagurang itayo ng mga organisasyon ang mga nagkikinangan at kakaibang palamuti o merchandise upang maibenta. Bonggang mga pasabog at pakulo rin ang mga freebies na ipinamimigay upang ipakilala ang kanilang mga adhikain at hikayatin ang mga mag-aral na sumali rito.
Ngayon naman ay dadako tayo sa softball field para alamin ang naging karanasan ng ating mga kapwa Kabsuhenyo sa una at ikalawang araw ng ating Malayang Diwa Festival 2025.
Ano po, masaya po, lalo na po nung first day po. Kasi nung first day po, nakapaglibot po kami ng booth as well as naka-attend rin po kami nung tanghalan.
For the second day, makikita talaga natin na napaka-inclusive niya kasi meron tayong iba't ibang program na pwedeng daluhan. So kung ano yung interest natin, pwede tayong pumunta for example sa quad kasi meron tayong fire training.
This event is a blast kasi napapag-isa niya yung mga estudyante. Especially na tuloy-tuloy kasi yung ACADS natin, di ba? Yung ACAD works natin.
For me po na ano po, napakasaya po dahil po marami po pong ano, activities, marami pong mga tao po dito. Ayun po.
Siyempre, mag-enjoy, tsaka experience na din ganun.
Dito naman sa grandstand kung saan gaganapin ang Hydrofest ay talaga namang gina-ginang makipagbasaan at makipagkulitan ng ating mga isko at iska. Sa wisikan man o rakrakan ay talagang panalo ang mga Kabsuhenyo dahil pinaghanda nila ang araw na ito.
Tunay ngang nag-aalab ang diwa ng mga Kabsuhenyo ngayong MDF 2025. Hindi lang sila sobrang monyeka, sobrang Latina, kundi sobrang basana at malaya. Muli, ako si John Allen Romano para sa Sentro Pilipinas!